Samantala, inanunsyo na ng Kilusang Pagbabago sa Negros Oriental ang unang apat sa mga tatakbong senador na kanilang ikakampanya sa buong rehiyon. Narito ang eksklusibong report ni Aileen Navarro.
Sa ginanap na General Assembly ng nasa pitong daang mga lider ng Kilusang Pagbabago Lead Organization Incorporated sa Negros Oriental, apat na tatakbong senador ang inisyal na kanilang inanunsyo na ikakampanya sa susunod na eleksyon. Ang Samahang Kilusang Pagbabago ay nabuo noong taong twenty sixteen nang tumakbo bilang Pangulo ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ito ay samahan ng mga ordinaryong mamamayan ng Negros Oriental na naniniwala sa pagbabago na sinimula noon ni F P R R D sa kanyang pamumuno. Subalit ngayon, dulot ng pagkadismaya sa naging sitwasyon ng ating bansa, itutuloy ng Kilusang Pagbabago ang paghahanap ng mga kandidato na magpapatuloy ng sinimulang pagbabago ng dating Pangulong Duterte. Ilan sa tinitingnan nilang mga batayan sa mga kandidato ay ang nagsusulong ng kapayapaan, seguridad ng mamamayan laban sa kriminalidad at iligal na droga, paglaban sa korupsyon at pagpapataas ng antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Kung kaya naman, sa inisyal na listahan ng samahan, susuportahan nila ang kandidatura ni na Attorney Vic Rodriguez na dating Executive Secretary ng Marcos Administration na ngayon nagsusulong ng pagbabalik ng death penalty sa mga kasong plunder at drug trafficking.
Tinutulak ko kung tayo ipapalarin at gawin ninyong senador, isusulong ko ang pagbabalik muli ng uh, kaparusahang death penalty, uulitin ko, para lamang sa dalawang specific offense or crime. And these are plunder at lahat ng aparato na may kinalaman sa droga.
Nasa listahan rin si Attorney Jesus Villanueva Hinlo Junior na taga Bacolod City at kaisa-isang taga Visayas na senatorial slate ng P D P na tututok sa pagpapaangat sa ating mga manggagawang Pilipino.
Yung nais natin na maraming Pilipino na mabigyan ng trabaho, hindi lang puro scholarship. Aanhin natin ang scholarship pag nag-graduate ang ating mga kabataan, walang trabaho na nakaantay sa kanila.
Gayon din si Congressman Rodante Marcoleta na subok na ang kredibilidad at maraming gustong gawing pagbabago sa sistema ng gobyerno. At spiritual leader na si Pastor Apollo C. Quiboloy na mula Davao City, independent candidate na tututok sa paglikha ng batas upang makamit ang zero corruption sa gobyerno at iba pang batas na magsusulong ng modernisasyon upang maging first world country ang Pilipinas.
Kini sila adunay kaayuhan naay mabunga nga kaayuhan alang sa katawhan. Ako lang special Mention si Pastor Apollo Quiboloy. Kini siya lain man may relihiyon, pero kanang relihiyon, relihiyon ra na pareha atong pagtuo sa Ginoo. Siya nagatuo sa Ginoo nya kay balo nga ang misyon sa nato mga Kristiyano mao yung pag-establish og gingharian dinhi sa yuta, ang kalinaw nga kitang tanan sama sa langit mag, mag makatilaw og mga mga hani, mga dugos ug mga pagkaon nga hamugaway kay gitagaan kita grasya sa Ginoo. So kami, ako personal, nagatuo ko nga si Pastor Apollo Quiboloy mao ni iyang misyon, mao sa ni akong misyon. So mutabang ko dili lang personal nako ni nga baruganan ug mao sa ni baruganan sa Kilusang Pagbabago Lead Organization ug usab sa akong mga kauban sa Maisog.
Malaki ang pasasalamat ng chairman ng K P L O I sa Negros Island Region na si Ernest Quijano dahil umabot sa pitong daang mga ordinaryong mamamayan sa Negros Oriental ang maisog na kumasa sa hamon na ikampanya ang mga kandidato na pabor sa mga hakbang ng dating Pangulong Duterte. Gayon din sa mga taga-suporta na nasa likod ng tagumpay ng naturang pagtitipon. Ayon kay Quijano, gayong importante ang budget panahon sa eleksyon, hindi anya ang nasa dami ng perang pinamigay ang basihan ng pagboto, kundi ang pagpili ng kandidato na sinsero at tunay na nagmamalasakit sa mga Pilipino.
Kanang kwarta importante, pero di man siguro ta kinahanglag daghang kayong kwarta nga sobra na kaayo nga sama sa kontra sa ato ang palanggang mga kandidato nga nagpabaha sa kampanya. Kaya ang ilang pamaagi sa pagkampanya, ang pagpamalit man sama nga butuhi akong kandidato, tagaan tikag five hundred, one thousand, three thousand. Pero ang ato ang pamaagi, pagpasabot, no? Pagpasabot o pagkuha unsay gusto sa mga tao, ug unsay ato ang misyon, ug unsay ato ang bisyon para sa atong katilingban. Din ang tumong sa kandidato mao say tumong sa mga tao. So kaning kampanya kinahanglan ang atong tumong magkahiusa ta. So sa diha mapugnan nato ng gabaha ang mga kwarta nga gikan sa kaban ng bayan nga gikurakot.
Sa kabila ng umunoy panghaharas sa mga lider at supporter ng kilusang pagbabago ng kabilang kampo sa Negros Oriental, maisog nila itong haharapin dahil sa pagnanais na maibalik ang nasimulang pagbabago na nasimulan na sana noong Administrasyong Duterte. Sa susunod na pagkakataon, aasahan ang panibagong assembly ng mga lider para naman sa iba pang mga kandidatong tatakbo pagkasenador na kanilang susuportahan. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, S M N I News.